Hello po. Nandito ngayon tayo dito sa labas. Mag-experiment po tayo. Tatanim po natin itong mga azolla. Subukan po natin paramihin kung mapaparami natin. Ito po yung mga gamit ko nandito. Ito po yung mga azolla. Ito po itong mga planggana, nilagyan ko na ng lupa. Yung lupa, kinuha ko dito, mukhang mataba naman, mukhang rich naman yung lupa. Ayan o, black. Yan po yung azolla natin. Tapos, meron po tayong tubig ulan. Kailangan tubig ulan, katulad ng fermentation natin. Dapat walang chlorine. Ito po yung mga azolla. At ito naman po yung gagamitin nating fertilizer niya, yung fermented vegetable juice. Yung pong pinanggalingan ng fermentation natin mga gulay, yung sobra-sobra. Ayan po yung azolla. Umpisa na po natin, lagyan natin ng tubig.